Korina Sanchez nagsalita na sa wakas kaugnay ng viral video ng pagsisiwalat niya sa lavish lifestyle ng pamilya ni Sylvia Sanchez kung saan dawit ngayon sa issue ng corruption sa flood control project scam ang anak niyang si Congressman Arjo Atayde. Matapos pangalanan ni Curlee Discaya na isa si Congressman Arjo Atayde sa kumukubra ng sampu hanggang dalawampu't limang porsyentong kickback mula sa mga kontratang nakuha ng mag-asawang Discaya sa flood control projects. Viral na ngayon ang nakaraang interview ni Korina Sanchez kay Sylvia Sanchez kung saan ibinandera mismo ni Sylvia Sanchez sa social media ang very luxurious at lavish lifestyle ng kanilang pamilya. Makikita pa na naka-jetski si Sylvia Sanchez, nakasakay sa yate, may beach house, sumakay pa ito sa helicopter papunta sa kanilang malapalasyong bahay. Sa isang video naman, nagpapagawa din ito ng isa pang malapalasyong bahay. Kinukwestiyon ngayon ng mga netizens kung saan galing ang ginagastos ng pamilya ni Sylvia Sanchez sa very luxurious at lavish lifestyle nito. Gayong simpleng aktres lamang daw siya at hindi naman sobrang sikat. Gayon din ang kanyang mga anak. Nauna nang itinanggi ni Arjo Atayde ang akusasyon ni Curlee Discaya, kung saan sinabi nitong never daw siyang nagkaroon ng ugnayan sa kahit sinong mga contractor at hindi daw niya kilala ang mga Discaya at wala daw siyang alam tungkol sa mga flood control projects. Subalit inilantad ng mga netizens ang mga lumang pictures ni Arjo Atayde kasama ang mga Discaya. Inilantad din ng mga netizens ang lumang picture niya kung saan makikitang nakatayo mismo siya sa lugar kung saan may nakapaskil na signage para sa itatayong flood control project sa kanyang distrito. At ang Wawao Builder pa ang nakakuha ng kontrata na involved sa flood control project scam. Kaugnay nito, sa comment section ng Instagram account ni Korina Sanchez, nagpasalamat ang isang netizen sa paglalantad ni Korina sa kanyang vlog sa mga lavish lifestyle ng mga sangkot sa korupsyon. Say pa ng netizen, "Korina, salamat. Na-feature mo pala sa Rated K just like the Discayas. Ang mga Ataydes. May proof ulit sa nakaw na yaman nila di umano." Makikitang sinagot naman ito ni Korina sa niya sa netizen, kailangan daw ng katibayan sa pagdawit kay Arjo Atayde sa korupsyon bago tayo maniwala. Komento naman ng isang netizen sa Instagram account ni Korina, "Salamat sa pag-guest sa mga Nepo family. Kung hindi dahil sa iyo, wala sana tayong ebidensyang magagamit against them. Bless your heart, sis." Sinagot ulit ito ni Korina, say niya hindi naman daw yun ang intensyon niya nang gawin niya ang interview sa kanila. Komento naman ng isang netizen sa Instagram account ni Korina, "I love it when Miss Korina low-key flexing corrupt politicians. By the way, Madam Coring, Nagtrending pala yung interview mo with Sylvia during the pamamanhikan na naka-helicopter at jet ski, mukhang talo dun ang mga Discaya. Good job, Madam K.